Good day mga kabakyard. Update ko kayo dun sa kanawayin kong nagkasakit kasi po, no? Okay na siya. Okay na okay na siya mga kabakyard. Quality. Ito nga pala ay 6 months to going to 7 months na siya mga kabakyard. At hindi pa natin siya naisasayaw. Ito, gagawin nating materyales mga kabakyard. Ang ginamot ko nga lang pala rito ay oregano. Oregano para hindi sila masyado sa gamot. Yan, salitan lang sila oregano sa umaga, tapos sa hapon, ampil. No, mga kabakyard. Kaya okay na. Goods na goods na to.